Tanggong sa managlahing police station sa GenSan ang upat ka individual nga nadakpan sa drug buy-bust operation Abril ten ning tuiga. Nailhan ang mga sospek nga silang alias Darlene, twenty-seven anyos, alias Tinang, thirty anyos, alias Dieter, twenty-one anyos, ug alias Simsim, twenty-six anyos nga pulos residente sa GenSan. Usa sa mga sospek nga si Darlene nakuhaan og kapin one point three milyon nga kantidad sa iligal nga droga.
So naka ano ang atong confidential informant nga pwede ta makapalit sa iyaha. So atong gisagawa dayon ang ato ang uh, entrapment operation human sa maka-coordinate sa P D E A. So gitagaan pud tag coordination sa P D E A og ang ato ang S D team nag-conduct sila og uh, entrapment operation og successful nga napalitan kani siya ang atong target.
Matod ni Police Major Enrijo, migawas ang pangalan ni Darlene sa listahan sa mga nalambigit sa ilegal nga droga sa GenSan ug gikonsidera nila kini nga newly identified high-value individual.
Actually, ang monitoring namo ana is uh, supposed to be sa iyang partner. Mm. Pero it turns out nga siya ang among napalitan, dili tong partner niya kay medyo idlas. O nakakuha ta og kanang duha ka sachet nga more or less ang iyang timbang is mga two hundred uh, grams. Uh, amounting to street value niya is uh, S T B value niya kay uh, one million three hundred sixty thousand. So kani siya na consider nato nga newly identified high value individual tungod sa nakuha nato nga kadaghan sa ebidensya nga shabu nga nakuha nato sa iyaha.
Ang gimugna nga operasyon sa kapulisan dungan sa twenty-four oras nga simultaneous anti-criminality law enforcement operation kon sa Cleo sa GenSan Police. Nakumpiska gikan sa mga sospek ang two hundred ten point nine seven nga gramo sa shabu nga mikabat sa kinatibuk ang kantidad nga one million four hundred thirty-six thousand pesos. Samtang gisulayan sa news team og hinabi ang mga sospek sa nagkadaiyang selda asa sila nabalhog apan nagdumili sila nga moatubang sa kamera. Nagpahimangno ang otoridad sa mga individual nga padayong nalambigit sa gidiling droga nga muundang na tungod wala kini kaayuhan nga mahatag. Sa karon, gipasakaan na sa kapulisan ang mga dinakpan og kaso nga paglapas sa Republic Act nine one six five o Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two. In the heart of changing lives, kini sa Brigada Enemy Mugpon sa Brigada News GenSan, Brigada News.